Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas,
Radyo Publiko,
ng bagong Pilipinas.
Radyo Publiko,
Radyo Pilipinas,
Radyo Publiko,
ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas,
Radyo Publiko,
ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas.
Ito ang Presidential Broadcast Service.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko
ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Mega Manila, seven three eight.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Tara, sama na! Mga latest sa larangan ng transportasyon mula sa Department of Transportation. Sakay na!
Magandang hapon, Pilipinas, oras sa Kapuluan, three oh four ng afternoon. Ako po ang pansamantalang taong bahay dito po sa another episode ng uh, Sakay Na, hatid po sa inyo ng Department of Transportation. Ako po ang inyong lingkod, Marilyn Montaño, mula po sa Communications and Commuter Affairs Office ng D O T R. At syempre hindi naman tayo mag-isa dito sa ating studio. May mga kasama tayong mga gwapo at mga kagalang-galang na mga kasamahan sa kagawaran ng transportasyon. Ang inyo pong uh, Sakay Na program ay mapapanood dito sa Radyo Pilipinas every Wednesday three to four ng afternoon. At syempre mapapanood din sa ating Facebook uh, pages ng D O T R at ng Radyo Pilipinas. Ayan, di ko na patatagalin. Itatawagin na natin ang ating mga makasama. Una na sa ating kasamahan sa D O T R. Si, sige po.
Hello, magandang hapon sa ating mga tagapakinig dito sa Sakay Na ng Department of Transportation. Ako po si Robert De Roque mula rin po sa Communications and Commuter Affairs Office, kasama ni uh, Ante Marilyn.
Alam mo, taong bahay lang talaga tayo dito eh.
I know, oo.
Oo, na napasubo tayo. Pero ito ay serbisyo publiko, dapat nating ipagpatuloy ang uh, mga proyekto ng ating kagawaran.
Yes.
May transition na tayo, nakapag-assume na may bago ng uh, pamunuan sa Department of Transportation, pero tuloy-tuloy pa rin po ang mga proyekto dito sa ating kagawaran. At syempre, with the pleasure, ating po nga ipinapakilala, nagbabalik ito, Robert.
I know, suki.
Suki. Uh, gwapo to, sabi nila. At talaga naman gwapo.
Sabi nila, sabi rin natin.
Oo. Ang, ang kagalang-galang din ito at syempre ang ating uh, Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, si Usec Andy Ortega. Magandang hapon, Usec.
Nako, Marilyn, good afternoon. At saka si Robert, good afternoon.
Good afternoon, Usec.
So siguro parang ang dating ko dito eh guest na, medyo parang part-time ah, kasama na rin natin sa show, no?
Opo, dapat nga hindi nag-guest si Usec eh, no? Sa mga susunod na programa kasama na dapat din si Usec.
<laughs>
Kinorner pala.
Oo, ayan. At syempre, para po sa kaalaman ng publiko, ito pong Sakay Na ay uh, proyekto nagsimula sa vlog ng uh, nakaraan o ng outgoing nung, nung nakalipas na uh, pamunuan ni Secretary Jimmy uh, Bautista.
Mm-hmm.
Nagsimula sa vlog, nakailang uh, episode na rin tayo at nag-transition din tayo ngayon sa radyo. And uh, in the future, may mga asahan pa tayo dito sa Sakay Na?
Mm-hmm. Sana, no? Sana. Nagsimula tayo sa vlog. Lahat mo ng mga episodes ng Sakay Na ay mapapanood nila sa YouTube account ng Department of Transportation at nag-stem out into a radio program and hopefully, no, sa blessing ng ating mga bossing at ang iba pang mga taga-suporta lalo na sa Presidential Communications Office, malay mo, mag-stem out din tayo sa T V.
Mm,
T V, ayan.
Mm-hmm.
Asahan po natin yan. At syempre, uh, dahil tuloy-tuloy nga po ang proyekto dito sa D O T R, uh, balikan lang muna natin ano, bago tayo mag-transition sa uh, bagong leadership ni Secretary Vince Dizon. Nabanggit natin na itong vlog, uh, itong Sakay Na ay programa platform para maipalam natin sa mga publiko ang mga proyekto ng uh, Department of Transportation. Ito po ay uh, sa courtesy ni uh, Mister Johnny Gesmundo.
that's right. Oo.
Yes, uh, opo.
Hi, Sir Johnny.
So,
Oo, eh, eh, parang kwan nga, no? Ah, I'm really happy. Ang saya-saya ko nung nabuo ng grupo nyo, no? Lalo na ni Johnny itong ah, Sakay Na. Imagine mo, nakabuo kayo ng isang magandang programa, once a week, nagko-communicate kayo sa ating mga mamamayan. So, Johnny, kung nasaan ka man, ika nga eh, maraming salamat sa iyo. You've served ah, the department very well. You've served ah, the show very well. At ah, lalo na sa ating butihing ah, ex-secretary, si Secretary Jimmy Bautista. Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong dalawa.
ayan. Salamat po sa mga naging serbisyo ng mga dati nating uh, ex- uh, secretary at uh, si Mister Johnny Gesmundo. At sa puntong ito, dahil marami nga pong uh, tayong uh, mga pag-uusapan, Usec Andy, no? Uh, transition na po, nag-assume na po officially si Secretary Vince Dizon. Uh, third day niya ngayon officially, Usec, no, ang kanyang, opo.
Tama, since Monday.
Opo. So, may mga marami na siyang uh, napuntahan ding mga radio programs na pinagsalitaan uh, at uh, who knows, baka one of these days ay makakasama rin natin, no less than the Secretary of Department of Transportation.
Mm-hmm.
At uh, ang atin lang dito ay ipagpatuloy din kung ano man yung mga nasimula nung nakaraan at uh, mas sabi nga ni Sec Vince, bibilisan daw eh, pabibilisan. Yes po, Usec.
Tama, tama. Marlene, alam mo yung maraming nasabi ang ating bagong secretary sa mga shows, sa mga forums, no?
Yeah.
Alam mo, every time nakikita ko siya nagsasalita, nakikita ko yung bigat ng show, sa shoulders niya. Yung mga utos ng ating Pangulo, lalong-lalo na yung mga sinasabi niya na hindi pwede ang pwede na.
Mm-hmm. Ang pwede na.
At definitely yung sinabi nga dito, pabilisin at ayusin.
Tama.
Talagang uh, mabigat ang marching orders ng ating Pangulo sa ating bagong secretary. Kaya kailangan talaga niya dito lahat ng tulong, lalong-lalo na sa ating departamento. And uh, it's something na sa tingin ko at sigurado kaya natin tulungan, alalayan yung ating, uh, ang ating bagong secretary.
Yes. At madadalian din tayong tulungan siya because he has the experience to lead the department, especially with his twenty-six years in government service.
Hmm.
No? Marami na siyang pinagdaanan sa government. Recently, nung pandemic, naging testing czar si Secretary Vince. And uh, nung time din nung nakaraang administrasyon, naging um, advisor din siya for flagship programs and projects. So, kayang-kaya talaga tong gawin lahat.
Oo, uh, Usec, si Secretary Vince ay nag-serve both sa legislative at executive branches ng government. Naging uh, chief of staff siya, di ba, ni uh, uh, ex-senator uh, Sonny Angara.
Mm-hmm.
Tama. O, at, at uh, naging uh, bu- na, buong term po ni ex-President Duterte ay talagang naglingkod siya. Five years sa B C D A, as head of B C D A, at siyempre yung huling taon niya nga po doon sa pag-asikaso na ng ating COVID nineteen effort. So talagang uh, veterano at talagang maasahan natin ang ating uh, bagong secretary. Kaya nandito lamang tayo mga empleyado at mga opisyal na susuporta sa ating bagong
Yes.
That's right.
kalihim.
Uh, Marlene, alam mo, gusto ko lang mag-react dun sa nasabi mo na matagal din pala siya sa legislative, ano?
Mm-hmm.
Alam mo, sa dalawang taong ko lamang dito sa gobyerno, being, uh, sa executive, napakalaki ng uh, magiging tulong para kay Secretary Vince Dizon yung nag-legislative siya.
Opo.
Kasi remember, ang isa nating uh, trabaho, isang challenge sa atin sa executive ay kumuha ng tamang budget dito sa ating uh, mga kaibigan sa Kongreso at Senado. Now that he comes from that office before, definitely alam niya kung paano ang gagawin, ano ang mga nararapat na ika nga eh, uh, proseso para talaga makuha natin yung, alam mo naman, yung napaka-importanteng part ng ating departamento, yung budget, no?
Mm-hmm.
Oo, kasi pag walang budget, parang walang gasolina yung sasakyan, di ba, Yusek?
<laughs> Totoo yun, especially sa pagkaalam na nga natin, malaking budget na hiningi natin na hindi naibigay ng ating mga kasamahan sa Kongreso.
Mm-hmm.
But uh, sabi nga, nung nagsalita nga si Secretary Bautista at nasabi nga niya kay Secretary Vince Dizon, eh, itutuloy natin even though malaki yung budget na hindi naibigay, but I feel confident and I think we feel confident with his experience sa legislative, magkakaroon po tayo ng malaking tulong in getting our budget uh, every year.
Yeah, tama yan, Yusek. Yung mga earlier pronouncement ni uh, Secretary Vince, malinaw yan na sinabi niya na hahanapan niya ng solusyon yung mga challenges na kinakaharap ng ating sektor. At syempre, uh, makikipag-usap rin siya sa mga stakeholders para malaman niya on the ground talaga kung ano yung mga problema uh, para magawan nga po ng paraan.
Mm. At ito ay nakaangkla sa directive sa kanya, no, sa marching orders ng presidente kay Secretary Vince na dapat maibsan ang paghihirap ng mga kasamahan nating commuter, no? Lalo na tayo, araw-araw tayo nagko-commute, no? Sa danas natin kung ano yung mga pinaghihirapan din nararanasan ng mga kapwa nating commuter. And I'm sure Secretary Vince also feels na the same, lalo na, diba, recently, he took the busway himself, right?
Ah, yes.
Na para ma-experience niya rin kung ano bang na-experience nitong mga sumasakay dito everyday.
At saka naalala ko yung naging statement uh, ng ating bagong secretary na kailangan ano yun, hit the ground running, ano?
Mm-hmm.
Yes.
Eh sa nakikita ko dito, base sa kanyang experience sa legis- legislative, base sa experience niya sa infra, no? Lalo na sa B C D A, marami mga projects dito, I do believe na hindi pa siguro nakakayapak sa baba, eh, tumatakbo na.
Tama.
Hmm.
So that I think is what is happening now. That's why you see all the things that are moving. So sa tingin ko, uh, we, we are going to the right direction. And uh, tama ka, Robert, ang dulo nito is para sa ating mga commuters, which really is our objective.
Yes.
Balikan ko yung sinabi kanina, yung uh, isa sa mga unang uh, policy statement ni Secretary Vince Dizon, yung hindi pwede ang pwede na.
That's right.
Pwede na. Mm-hmm.
Oo.
Sa kahit ano atang aspeto sa gobyerno, hindi dapat uh, dapat ganun ang ating magiging uh, motto na dapat talaga all out ang ating uh, serbisyo publiko. Kaya nga lagi niyang sinasabi dun sa mga initial na guestings niya sa ano na sa media na talagang uh, pinaparating niya yung gusto ng Pangulo, ni Pangulong Marcos, na maibsan yung uh, paghihirap ng mga commuters at uh, magagawa natin yan kung pabibilisin natin yung ating mga projects at uh, dadagdagan pa, magbibuild pa tayo ng mas maraming proyekto.
Tama, tama. Marlene, alam mo, very challenging yun eh. Kasi yung sasabihin mong hindi pwede ang pwede na, At isasabay mo yun sa bilisan, eh normally pwede na yan kasi nagmamadali ka.
Oo.
Mm.
But this combination of hindi pwede yung pwede na at pabibilisin, eh talagang malaking challenge yun.
Yes.
Because it is something that you have to do fast but do well.
Dapat dekalidad pa rin ang ating mga proyekto.
Dekalidad.
At yan, sa puntong ito, three fifteen na po ng ah, hapon dito sa ating ah, bansa. At uh, mag-break lang tayo, sandaling-sandali lamang sa ating pagbabalik. Pag-uusapan na natin yung mga iba pang initial na policy statements ni Secretary Vince. At syempre yung mga proyekto pa na nakaabang na gagawin natin, na inaasahan natin within the year and the next ah, couple of years. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang Sakay Na.